Hello, Bubblies! Narito na nga ang paayuda sa atin ni Belle Mariano at Donny Pangilinan. Lalo pa nga ang isang video na ngayon ay pinag-uusapan na. Sino nga ba talaga ang makakasama nito sa road trip? Ang video nga ni Belle na ngayon ay nagtitrending sa social media. Kaya naman sabay-sabay nating tingnan at alamin kung sino nga talaga ang kanyang makakasama.
Ready! Hinihintay na ata ako ng kasama ko para sa road trip namin. Wait, did I tell you kung sino kasama ko sa road trip? Abangan!
Marami nga ang nagsasabi na si Donny Pangilinan nga raw ito at naghihintay na nga sa lobby kung saan nga talaga ay umani nga agad ng samot-saring komento sa social media. Kaya naman talaga kilig na kilig ang mga fans. Ayon pa nga sa caption, "Hay nako, sige, #BelleMariano, tagalan mo pa ang release, mag-aantay pa rin kami. Excited na po." Kasi naman, nagtutugma naman talaga ang mga paayuda ni Donny Pangilinan at Belle. Kaya hindi maitatanggi na parang sila nga ang magkasama sa road trip. Umani nga agad ito ng samot-saring komento sa social media. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates.